Ah, sabitan lang mga idol. Uh. Sabitan lang sa tiyan. Uh. Sayang oh. Patay. Ah, lunok.
Ha?
Ha? Ay, nahihigot ko.
Idol.
Oh, pagkalaki. Woo.
Idol.
Woo, pagkalaki. Maningsing oh.
Idol. Nagiging ito.
Dag dagko ko ni, dagko. Yan, good morning mga idol. Bali dito ulit tayo sa laot. Yan, bali nag, nag nangitang ulit kami. Bali kasama ko ngayon mga idol si ano, si Papa tsaka si Lulcho. Si Lulcho. Nagakuha pa ng ano, huli niyang ano, kiro-kiroan. Isda. Laki ng huli niya. Yan, bali hatakin na namin yung kitang mga idol. Yan. Sana may huli yung inari namin. Dito, mala, ah, dito kami malapit sa ano, sa Ilido. Yan. Isda mga idol, may isda.
Tayo patayin.
Hindi, hindi, hindi. Ah, sige, sige, sige.
Ito man.
Ganso pa, ganso. Balbagan siguro siya.
Idol, isda. Oh, rukong.
Urok. Uh, urok.
Ulong.
Uh, laki. Meron pa, meron pa.
Like ya, idol. Idol, Let's go.
Dugso. Dugso. Uh.
Idol. Laki.
Lah, lah, matanggal ito ba? Ano pa, matatanggal din. Sana asang, sana asang. Sana baba, sana baba, sana baba. Woo! Dugso!
Buyag, buyag.
Yung ang kuwan pa, ang cooler pa, ang cooler.
Hmm.
Ito, irapit mo. Ito lang pa. Ah. Ito no.
Unot ang kabel dong.
Ha?
Unot ang kabel ini. Ini tadi area ini. Ini ini.
Urok.
Ha?
Ha?
Suno.
Suno ba? Suno. Ah.
Good size.
Size mga idol, suno. Uh.
Inihigot ko.
Idol. Iyay.
Sabuli, sabuli. Ako na, ako na. Ay, pandaran ko. Oh, hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo. Kawitan ko. Bitaw, bitaw, bitaw. Tingnan mo ah.
Ha?
Diba? Ito suno, suno. Ah, kompres mo namin, kompres.
Ang ano? Ito.
Ara, damage pa?
Ah, madami.
Ha? Gusto mo?
Orang bato, wah ara. Sura eh.
Ha?
Eh.
Takot tanggal ang container pa.
Ha?
Tanggalin na lang container.
Suno dong. Oh.
Kanuping.
Ha?
Kanuping.
Okay.
Kanuping pala yung nagalaw-galaw. Oh. Kanuping, mga idol, kanuping. Isda, mga idol, isda.
Di ka rin dito sa pre. Dito ka.
Isda, mga idol, isda.
Wala dok dok. Ma'am salong.
Ha?
Ah, balabagon.
Malabagan niya.
Sino ang patay-patay?
Wala bubong no?
Hmm. Oh, pagkalaki. Woo!
Idol!
Woo, pagkalaki. Paningsing oh.
Idol! Dalong.
Hmm. Bitawan mga idol, bitawan.
Boy.
Yung pangat no?
Ayo.
Ha?
Banget. Ayo.
Ah, bitawan, bitawan. Ah.
Ayo. Bol.
Sa baba lang, sa baba, sa baba. Uy, uy, sa baba. Ah, mga idol, laki.
Okay, idol.
Grabe kalaki. Woo! Grabe kalaki.
Eh, pre, pre, pre.
Idol, ako guys, ako dol.
Grabe kalaki, mga idol.
Dalong. Mga kabuti sa susuyo. Kaya kailangan kita.
Grabe lakas ng agos mga idol. Kaya may akalain ganito yung agos. Isda oh, isda.
Ganun isa.
Tayo na oh.
Ito, patay din.
Lunok.
Lunok, idol, lunok. Ah, saya sana namin hindi.
Dugso. Dugso mga idol, dugso.
Idol.
Ayan mga idol, yung ano, unang area namin ng ano, dalawang kitang. Yan. Kalaking dugso. Ah. Dugso. Tapos balabagon. Okay. Tapos murok. At saka dugso rin sa ilalim. Yan. Tapos sniper yung nahuli ni Lucho. Saka dugso din. Yan. Mga idol oh. Lalaki.
Yan, bali magalipat kami ng spot mga idol doon sa ano, kabila. Kasi medyo may na yung agos doon. Tapos mag-area ulit kami ng pangalawang area. Yan. Yan, sana mag maraming mahuli yung ano, yung pangalawang area namin.
Goy. Abot kayo daw, balik din.
Ayun mga idol. Ayan, pangalawang area namin. Yan, ma sana may ano to, may huli to. Yan, bali hatakin na namin mga idol. Isda mga idol, isda. Ay, talingtingon.
Hmm. Kaluping.
Ako kanuping na malaki.
Kaluping, mga idol.
Woo! Kanuping.
Kaluping.
Yung mga idol, naputol yung kitang. Sa buya kami naghila. Pan, dari minor pa. Lah, dugso. Dugso. Ah. Woo! Dugso pala yung nagsabit.
Ano ba na?
Sige, minor lang, minor.
Ayo, tayo man. Order ba sa bawo? Isa.
Uljong, i-ano muna, iangat. Pasuyo lang. Dito, dito, i-ano mo dito. Ayan. Patay ka, patay, patay.
Ikaw ba ito na? Buktor na wala.
Uljong, yung ganso. Balabagan mga idol, balabagan. Ganso, yung ganso. Ay.
Ayo.
Ah, ah, sabitan lang mga idol. Uh. Sabitan lang sa tiyan. Ah.
Suno pa, suno. Suno. Woo, suno mga idol, suno. Good size.
Guys.
Good size.
Idol, idol.
Sa pinakahuling ano na. Nakadali pa rin. Andaran natin, andaran. Kay lakas ng agos. Ay, di ba pa? May buliwan. Suno, suno. Oh. Aso, ay patay oh.
Ito patay.
So, sayang. Lunok mga idol, lunok. Huh. Sayang oh. Patay. Ah, lunok. Sayang. Laki sana.
Good no.
Oh. Eh, pa, pa, boleh pa. Lagi, lagi.
Kalamu, kalamuya.
Grabe yung lamuya.
Eh.
Grabe dan.
Iya.
Malapit na sa pundo mga idol. Pinakadulo na. Sayang. Press na siya, press. Ayan mga idol. Ah, good morning. Bali, magdi-deliver kami ng isda. Huli namin kahapon. Yan. Yan yung ano, yung mga patay-patay. Tapos yung dalawang suno. Yan. Tapos dito mga idol. Yan. Puno yan, mga ano yan mga idol, turay. Ah, bali nag-area kami kasi kagabi ng panturay. Kaya i-deliver din namin. At uh, i-deliver na namin ng isda. Sana magbili. Pero ang dami kasi turay mga idol. Uh, saka, saka kasi yung turay ngayon. Kaya maraming ano, sapot. Papunta na kami sa tinda namin. Tapos didiretso kami doon sa ano, sa malapit sa Tipnay. Sakop ng Ilido. Mag-deliver rin kami ng patay-patay. Bali yung buhay lang mga idol yun dito. Yan.
Yan, medyo mahangin mga idol yung ano, yung amihan. Ma ano, makulimlim langit. Update na lang mamaya mga idol pag nandun na tayo sa ano, sa atin namin ng ano, ng buhay-buhay. Yan, malapit na kami mga idol.
Gagmayon.
Dag, dagko ko na eh, dagko.
Kasi para po.
Turay.
Bosan bosan.
Okay. Ay.
Ako na yung mga isda na ako, ano?
Ratan ba? Mabot.
Oh, dugtong ka tayo.
Ha? Ang dugso.
Size. Size.
Puro mga over.
Here. Ano siya ang magngis-ngis ang taga-palengke sa mga dagko kay taso nun. Dito lisod sila magpahalin. Tara niya, over.
Ta, nararan dyan. Itri lang na rito, itri.
Lagi. Ha? Mabul pa di.
Bibi media.
Eh, puliw.
Ano mga idol?
Sus, balik-balik ka gani. Oh, over gyapon. Yung lago no?
Ha?
Itri, dito ka sa mo.
Lagi ra, arar.
Video. Arar dyan.
Arar na. Arar na. Turay na lang.
Gagmay mo.
Hindi.
Ang mahal kay din ka magbuo. Ay, puro pugtas. Mo antay tambok. Okay ni, good size. Narang good size, butan ha, good size.
Ta, moton bitaw.
Kani nga na may pangita nga nakadako. Oh, good size. Cuatro y media.
Aliso no?
O kana mo, kana siya mga good size good.
Five.
Ah, asa glison?
Pamo na.
Sa para pa mo na, kuha sa pamo.
Ah, pamo.
Tuna lang ilan, dagko kay tuna pud.
Ah, dito na sa ilok. Kabi may nag-aryag pamo sa mo ah.
Mao siguro.
Ah, mao to sila to.
Sila nakahurtog.
Kay di na sila sa dool, grabing gagmaya silang ang grabing gagmaya silang tuna. Balhin sila.
Sila,
Dako kay.
Kurot ng lison sa barangunan.
Oh, over pa na, over.
sila nakahurtog lison sa ilok.
Nadir over.
Over.
four tres.
Ang ganteng igiwan over over na.
Pustas mo niya ang ulo mo ilahang ko arang tangi giaway over over na.
Over.
<laughs> Tagpila na tangigi imong tangigi?
Maintain gina siya. Pilang bakal to sa inyo ha?
Ah, dira sa dira, dira man mi nagapatimang sa Kalimambangan, two thirty.
Oh. two thirty to taas day.
two twenty lang na mo ah.
two twenty ra ko adre.
Ah, sige na. Ano? Gis lang na.
Puro good size ni. Naapo kay tangigi ko diha oh. Dagko ko na na diha.
Pasang pa mo.
Ang kilaw na na.
Jis
Ay, kilawon.
Titing gapon, dos kilos.
Jis tres, Jis tres.
<laughs> Kilawon mahal.
Jis tres.
Kilaw na na pareho ng full side.
<laughs> La pareho side.
Problema na ron mga taga Jis tres.
ten, twenty, pila ka?
Buhi na.
Wa amo buhi na dito sa Kalibangbangan. Ah, oh, wa amo nang amo nang giagi, mga dugay-dugay ami.
Ah, buhi din na.
Kay buhi man buhi, buhi man to.
Wa na ah.
Kasi mga
Wa na din.
Kuha na turay. Ako ang gitawag ni Papa gabi ganina.
Oh, buta na na dito eh.
Pila?
Duha ka duha ka box.
Sus. Ay, asa ka nang dado natin turay.
ano sa gilid.
Ah, gilid na gilid.
Kilo na nagpila na ka kilo.
Sige, itong timbangon lang ng uwan ba ang pagpadaing
Ta, tara.
Kilo, kung ano lang, isang sa.
I idol lang idol.
Ha?
Sa nang
Oo.
Dato na yang sa tab.
Ano, di man ko sa buro.
Sa cooler.
Titing mo ba yung paborito buro dito sa buro? Oo, ko dyan dito baka ngayon, anak ko. Nasa banana.
Mga idol, yung turay na lang. Ah.
Dagko na na.
para ka makawidan dyan. Dandag.
Ha? Iangat-angat lang.
Ayo, kamu pa mga to.
Sige.
Oh.
Pila ka na kilong turay? Ibayad ani.
Kana pila na ka kilo ng sa tab.
Ambot.
Ano tubig? Sana dito da ang imong turay no.
Lagi.
Unsa na siya dasmid?
Puro bay Margariti.
Kuan sa Largariti.
Ah, lagi.
Puro bay init ka.
Kaya na tayo magdagat.
Mga idol, turay.
Hindi na matabang.
Ayan mga idol, ito yung benta ng isda namin. Ayan, nasa thirty kilos yung malaki. Tapos yung ano, maliliit four point five, bali nasa thirty-five kilos. Tapos tangigi ten point three ki yung ano mga idol. Tapos yung turay fifty, fifty-four kilos.
Bali total six thousand six hundred. May bawas na, na ano, may, wala to mga idol kasi ano, may order kasi kami kaya binawas agad. Tapos ito yung sa isda brown. Brown yung isda kaya four hundred na lang.
Brown eh.
Tapos press bali two thousand one hundred thirty. Yan.